Hi guys, so karon guys kay mag nagbantay ko sa tindahan. It's me, Ninya Jane. So karon kay nagbantay ko sa tindahan with my cousin Jefferlyn and Rexlyn.
Flexi.
Okay, so mag-laptop siya guys.
Lap lap eh.
Karon guys, kay magbantay mas tindahan kami tulo kay akong nanay ni adto sa Mantalongon.
Uy, unang lap. Uy, unang salimpan oy. Unang salimpan. Ato lang ka na ante Gigi pa laptop di ko mag-on og silimpan. Ate nga ayaw pag-on. Ha? Di ka mag-on? Okay na, kaya lang.
Sige na.
Hindi ko on good. Ayaw ko na lang kaba ko mo ni.
So, kabako mo sana.
Mao ni among laptop pink siya color kasi kambal kami dapat pink talaga.
Let's go.
Asa to bukas ay? Butang di. Paano yan bukas?
So guys, so ang kani siya guys kay daan kani siya sa com na guys, mga gipintalan na kani ba og pink.
Mm.
So kuan gini siya black.
Black pink.
Be, ato nga i-open.
Black pink. Ako kabaw na ko kani oh, kani tuplok ko na.
Ay kabaw pod ko.
Kani tuplok ko.
Na guys.
Ano kani?
Ah. Tulo ka na lang. Mana mana mana.
Na.
So laptop ta.
Money laptop guys. Yes, man. Napasuya si guys. Guys.
Ah, open na.
Bye bye.
Chrome. Mag-Barbie ka? So guys, so mag-Barbie siya.
So, si Ferlin Gina Kabutang.
So ang password is, wait. So daga ang password guys, enter na. Enter, enter, enter. Yun, enter. Yun, open na. So silang duha.
So, mag ano tayo?
Kay ilam ni laptop guys ha.
Usog kami. Yan.
Download, download.
Hindi, uy. Ano to? Ano to?
Ano gani, download.
Pwede magkuhan.
Yun. Let's go.
Dapat yung kunti, dapat yung kuhan natin. Yan.
Hmm.
Let's go, girl!
Let's go.
Ito guys, sumutin mo lang to pa. Ito.
So mo din nilang download guys. So taka tanaw ta.
Os basta good.
Asa mo anik? Kani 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 kasa kani kani asa na kani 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 guys, kani daw ya guys, kani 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 kani.
Kanya to ah. Kani. Kaning boss. Mm.
Okay. Padak ana.
Asa kay
Barbie. Barbie.
kusog kay ang volume, anak.
Uy, atong ay pagsilimpan na. Mato ta Ate Gigi na.
Okay guys, so guys, okay kato kanini palit. So guys, so comment lang mo guys kung wala mo kasabot sa Bisaya guys, kay magtagalog ko. Guys, comment lang kayo sa comment section guys kung hindi niyo naintindihan yung pag pagbisaya ko. So matagalog lang ako, okay. Ah, sama na.
Pagsilimpan na ni ba? Water! Ma'am!
Nadira.
Uy, habol. Paliw ko kung habol ko.
Habol guys. Go. Ah. Ah, mong habol madam. Bibin, gawas bibin. Ay. Guys, okay. Kasi nagbisaya ako. Labas, labas, labas. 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 Unsa man sila daa, uy.
Ha? Mm. Barbie.
So guys, so maghihintay lang kami ng mga ilang minuto at dadating na yung nanay namin. Ang may-ari ng tindahan na to. So guys, so cut muna natin itong video na to kasi maghihintay pa tayo ng ilang minuto at baka matatagalan ito. Okay, so cut muna natin ito. So, di lang ako i-cut guys. Bantayan lang may dire. Ay. So, hindi na natin ika-cut yung video guys at bantayin na lang kami dito sa tindahan. Kapag may bum kapag may bumili ay bibigyan ko. Okay, let's go.
At guys, comment kayo sa comment section kung anong grade na kayo ngayong twenty twenty-five. Ako ay magiging seven na. At comment din kayo at comment din kayo kung honor student po kayo nung ano pa kayo.
High school na siya.
Nung ano po kayo, yung una.
Ate, magbisaya.
Ako kay ano, ano ay honor ako.
Hoy, ginatangon kita. Bisaya ta.
Tagalog.
Di ako na, oy.
Ilisi.
Saday.
Palitan mo.
Pati saan ite? Saan ba?
She is destined for great things. Ashura tells Alina that all of Ferritopia is in trouble because of Laverna, and in the morning, he will travel to speak to a bride named Talia, a former follower of Laverna.
Sa? San
So guys, so cut ko muna natin yung video guys kasi mukhang matatagalan po talaga yung ano natin dito sa ating tindahan. So cut, let's go cut again.
Wala si Sophia, guys, daot kayo.
Guys, nag-vlog sila sa laptop.
Kita ko, guys.
Ay, nagba-vlog po sila sa laptop nila.
Referring. Grade four na siya, guys. Pero hindi na siya grade four.
At ako sa ano lang, isang cellphone.
Grade five na siya. So, guys, ang gagawin natin ay full a day. Magbantay ta kay wato na to si nanay ng ari dito ng tindahan. Meron kung sasabihin sa'yo, ito pala yung tindahan namin.
So guys, so nag-challenge me sa iyang vlog nga mag-Tagalog for a day.
Ma, ang may-ari dito ay si, ay,
So magtadag so magta magtatagalog din ako sa aking vlog.
so, yung may-ari dito ay si Nanay Wilma. Siya yung may-ari nito sa tindahan, guys. Yan. Nagpa-vlog din ako na. So, full day. Wala man si Nanay dire.
So, naman tindahan.
Ay, Bisaya na ko na! Ay! Kalutin ka!
So cut again.
So, two, three, two.
Sorry.
Siya, guys. Hindi ko kaya maubos to.
Guys, nagkakatuwaan kami dito.
Ha?
Hala! Hala! Ang kamot! Hala! Ang kamot, guys! Hala! Ang kamot!
<laughs> Nahimong tiil.
Ay, tell me.
Nagiging tiil. Nagiging paa.
So, hindi ako marunong ng English. Kunti lang.